Check ko tong superkalan nila ate. Ate Maris. Napakadumi. <laughs> Grabe.
Puta.
Sumisindi naman siya. Buksan ko ah. Para makita nyo. Oh, meron naman. Pinakuha ko muna ng lighter.
Umano kanina ni, umano nga kanina.
Ayaw, ayaw umilaw, no? Ayaw, ayaw sumindi.
Oh.
Oh, meron naman ah.
Ikaw lang yata hinintay. Wala nga yan kanina.
Hindi nga yan nag-ano kanina.
O, sabay pa tayo, money for us.
Oh.
Totoo yun.
Ayaw niya kanina kahit anong sindi ko niyan eh. Ewan ko dyan.
Oh, at least ma ayun oh.
Kasi nagtataka ako kasi kabibili ko lang yan eh.
Hmm. Mais.
Oo, sinadya mo putot.
<laughs>
Tango.
<laughs>
Hindi, pinatingnan ko yan sa'yo.
Pero wala, wala, hindi pa to nabuksan din oh.
Ha?
Hindi pa nabuksan to.
Hindi pa.
Hindi pa nasundot. Sundutin ko ba? Hindi na.
Ay, sabi ni Miriam, huwag daw eh. Kasi pinaano ko na yan ngayon kasi madaling araw kami.
Meron, meron naman.
Kagising ako ngayon.
Oo nga no. Sundutin na lang natin. Ang dumit eh. <laughs>
Pinali na ngayon. Huling hamon, oh. Huling hamon.
Mas maganda kanya dyan yung aking ano, inapanood.
Sinupatay mo naman yung ano. Sumisingaw yung ano eh.
Mas maganda dyan yung pinapanood ko.
Ay naku, ayoko yan. Meron lang.
Hmm.
Sabi pa eh. Inano niya talaga eh. Demonyo talagang Gilbert na to.
Ay, ibang klase.
Ha?
Ibang klase yung ano nito, oh, nakakabit. Yung lock. Ay.
Kaya patingin.
Ah, baka may ano lang. Ah, nilagyan na lang yata ng ano. Ah, hindi pala. Ah, kinubiran siya ng ano, parang kandila.
Kandila. Ah, sabihin mo, si Putot yan. Kasalanan niya.
Ano na naman ang kasalanan ko?
Dahil sa kawali kanina, dumikit yung kandila dyan. Eh, yan, ganyan yan.
Ayan, okay. Okay naman pala. Akala ko ibang klaseng ano.
Ha?
Akala ko ibang klaseng lock. Kunin ko muna.
Nako, patayin mo si Belinda, wala kang makukuha. Sira ulo ka.
Sir, Ginoo.
Pagkasira ulo talaga yan si Gilbert.
Andang Robin Padilla pagka... Oh, Ginoo ko.
Ay, huwag mo ganyan si Carding, gwapo yan.
Hindi. Hindi! Macho talaga.
Oh.
Ginoo.
Kasi pawang ko. Uy!
Ma- madumi
Yan nga si Bea, simula do, ano, simula lumipat yan, wala lang kapulos-pulos. Hindi ko na yan manood yan.
Meron ah.
Wala.
Meron siyang ano, pelikula.
Flies dapat. May flies tayo, te. Kaso ang problema guys, uh, wala akong pantanggal nito. Kailangan kasi mayroon tayong flies, kaso wala akong may raman ng fly. Kaya balik ko muna to. May gagawin tayong diskarte. Ayan. Ayan. Tapos uh, gagawin ko lang yan. Hindi, dito sa kaliwa. Sundutin ko lang to ng wire. So ito yung guys ang aking gagamitin na panundot dito sa, sa nipple ng superkalan, itong wire. Kukuha lang ako dito ng isang hibla. Ayan. Tapos ito na yung gagamitin na pansundot. Very effective to guys.
Paano ba yan, Iho? Matatapos na ang kabaliwan mo. Lumiliit na ng lumiliit ang mundo mo.
Ayan. Naipasok na natin siya. Tapos ngayon, uh, buksan ko lang to. Ikot nyo lang forward. Ayan. Hanggang sa lalabas yung ano. And guys, uh, naipasok ko no ng kalahati itong wire. So gagawin ko lang, buksan ko lang to.
Oh. Oh.
Tapos sundot-sundutin. Ayan lang guys, kung halimbawa wala kayong pambukas ng nipple, nipple. Yan lang. Make sure uh, nakalayo siya sa mga outlet ha, na may kuryente, yung kuryente.
Tanga niya.
Para hindi siya mag-spark, mag- mag-create ng pagsabog. Yan lang, ganyan lang. Yun. Oh. Mas malakas na siya ngayon.
Bobo niya.
Mas ngayon, ah, uh, <clears throat> pwede na yung sindihan. Ay, hindi pala. <laughs> Hindi pala pwede. Kailangan natin tanggalin to. Tapos ibalik doon sa burner. Ngayon guys, aking ituturo sa iyo ang tamang pagkabit nito sa burner. Make sure hindi siya magkabaliktad ah. <clears throat> Kasi mapangit pag uh, andito yung butas. May butas dito eh. Sa lighter to eh. Tapos andito ito, mali yun. Kailangan itong nasa butas ng para sa lighter, nasa right side siya. Tapos ito naman nasa left side. Ayan. Ganyan kasi ang posisyon niyan. Ayan. Sa right side yung butas. Tapos ito naman sa left side. Ayan. Tapos ngayon ilagay na natin yung Ito. Yung screw. Ayan. Dalawang screw. Dalawang screw. Tapos, uh, <clears throat> ikot nyo lang pa kanan. Ayan. Ikot nyo lang pa kanan. Oh, ayan. So, gagalaw-galawin mo muna yan. Make sure, uh, equal yung paghigpit ng dalawang screw. Ayan. Para hindi kalawang itong dalawang screw guys, uh, pwede nyo, pwede nyo lagyan ng ano yan, patakan ng kandila. Ayan, para hindi kalawangin. Tulad nung kanina. Tapos ngayon, kabit-kabit ko na. Tapos ngayon guys, uh, ikabit ko na. Ayan, patong nyo lang yung dandahan. Dandahan lang ang pagpatong. Tapos, uh, ayan. Madumi, madumi kasi. Tapos ikot nyo lang, ikot nyo lang sa pakanan or clockwise. Yung singaw na yun, okay lang yun. Huwag yung isipin yun. Basta make sure na na layo, malayo siya sa mga outlet, mga saksakan ng eh, sa mga saksakan kasi kapag mala, malapit yan, delikado yan. Ayan. So yung butas nandito sa kanan. Tapos ito, sa left side. Open natin. Ayan. Tapos sindihan. Buksan muna bago sindihan. This is very good. Ayan. Lalo siyang lumakas, walang singaw. Ayan. Napakarami nga lang. So yun guys, sana sa video ito na meron kayong natutunan kung paano uh, sundutin ang nipple ng superkalan kapag barado na ito. Hindi na kailangan ng uh, mga superpower na mga tools. Mga simpleng tools na ang kinakailangan. At syempre yung knowledge din natin. Shout out sa aking uh, two thousand eight hundred eighty na mga subscribers, sa lahat ng aking viewers at aking uh, uh, member, Best Friend Chris Tutorials.